Magandang buhay sa lahat. Update sa Big Four. Rain choose Fyang as maaasahan, at umagree din sina Colette at Kai. Pero sa puntong ito, tinanong ni Madam sila kung sino ang maaasahan nila sa bahay ni Kuya. Sa kanilang apat, walang pumili kay Fyang. Pinili pa din ni Kai at Rain ang isa't isa. Silang tatlo, walang bumoto kay Fyang na isang maaasahan. May binigay si Madam na task kay Fyang para makakain sila ng chicken kapag si Fyang mapagtagumpayan ito. Sa determinasyon ni Fyang na manalo, nagawa niya ang task at napagtagumpayan. Tinanong ni Madam ang tatlo kung maaasahan ba si Fyang. Doon lang narinig ni Madam ang tatlo na sinabihan si Fyang na maaasahan ito. Sinusubukan talaga ni Madam kung sino talaga sa apat ang nagpapakatotoo sa bahay ni Kuya. Nakakalungkot lang, kahit ginagawa lahat ni Fyang ang makakaya nito sa bahay ni Kuya, para sa mga housemates, walang nakakapansin. Like what you said, Fyang, kaya ka andyan pa sa BNK, at napiling Big Four, dahil kay God. At ang taong bayan, na lubos na nagmamahal sa'yo, na walang kaplastikan, at walang kapalit.